Papahinga muna ako!
Huwag na, walang pahinga. Lumayo ka na.
Ito po ang part two ng mataya-taya ng Clean Cut Boys.
Yan. Oh.
Yan, game.
Tangina, sino bibidyo ako dito, ha?
Ay, kasali ako tayo mo.
Sali si Marge.
Kasali yung tatlong yan, ha? Tatlo kayo, ha?
Marge, layo ka na. Sali ka ba? Kaya si Carly, layo ka na.
Habol, bebe! <laughs> Si Ron. Tangina, hindi na makita. Pre, hindi ko siya mak hindi makita sa camera, pre. Sino ba kukunan ko, pre?
Si Moki nasaan?
Tayo na, baka mamaya na gano'n na yun, ha?
Charge! Charge! Hindi yata na charge.
Ah! Natayo agad! <laughs>
Oh, oh, ganun ka ulit, pre. Ganun ka ulit. Ah, video mo. Yan ang ano, stance. Cobra piece standing in one leg. <laughs> Yan, yan.
Ano ba?
Patay ka. Pa apat yan. Sabay-sabay. Ah!
Oh! <laughs>
<laughs> Ano yan sa'yo? Sabi na nga po, madudulas ako eh. Kanina pa ako nadulas. Saan nadulas? Sa kahoy. Hindi.
Oh, laban muna yan, laban. Laban muna, laban muna. Bastos.
Nakakarumi.
Sa'yo kaya sana.
Wala sa si Buki.
Ano pa ang inyo masabi? <laughs> Flying!
Cover, cover piece standing in one leg.
Uy, uy, uy! Hello?
Ano laro yan? Ano laro yan? twenty-one? Ayoko, matataya ako pag sumali ako eh. Siya na lang hindi nataya. Yogurt.
Ano yan?
Yogurt.
Masarap yan?
Yogurt. <laughs> Hindi, masarap siya. Masarap siya. Magmukha kang bata. <laughs>
Mukha nag-hide eh.
Energy.
Nag-hide.
You need energy.
Oh! Ano, nahuli na ba? Pre, Kendrich.
Jacob lagi.
Hindi, di pa ako taya.
Jacob! Abot tayo Jacob eh.
Ha?
Ikaw na yan.
Di siya mataya, pre.
Taya ka na rin pala.
Hindi niya alam kasali ako eh.
Ah.
Tanginang yan.
Nadali ka.
Sabi na nga ba kaya eh, natilas na ako dun yung inabol ko si Ron eh. Gumanon ako eh.
Ulitan.
Ayoko na. Bigyan ko yogurt.
Ah.
Ulitan tayo.
Wala kasing yemang tinitinda dyan eh.
Meron sa U P. Meron pa. Ay, ay, nakain, nagalaw na.
No, okay ka na.
Sino may gunting?